Noon pa man, kilala na ang actor-turned-politician na si Daniel Fernando sa pagiging pribado tungkol sa kanyang personal na buhay, partikular na sa usaping may kinalaman sa kanyang love life, lalo na't bukas sa kaalaman ng publiko ang matagal na niyang pananatiling single at hindi pagpasok sa married life. Aminado ang kasalukuyang gobernador ng Bulacan na may mga pagkakataon na gusto niyang mag-asawa, ngunit binigyang diin niya na ang kanyang mga tungkulin sa gobyerno ang kanyang pangunahing prioridad. Ganunpaman, sa kabila ng kaalamang ito, hindi pa din siya nakatakas sa mga pang-iintriga tungkol sa mga babaeng iniuugnay sa kanya. The Philippines Showbiz List presents Mga Babaeng Na link kay Bulacan Governor Daniel Fernando. Chloe Sy. Taong twenty eighteen nang lumutang ang pangalan ni Chloe Sy, isa sa miyembro ng nooy bagong all-female group na Belladonnas na di umano'y naging nobya ni Daniel. Ngunit ang anumang pagkakalink nila sa isa't isa ay mariing pinabulaanan ng gobernador. Sa isang panayam sa kanya noong June twenty eighteen, nagbiro pa si Daniel na marinig ang pangalan ng grupo na anya'y katunog ng kilalang dating mananayaw at international dance group owner na si Bella Dimayuga. Ayon sa kanya, kaibigan niya si Bella at isa itong mabait na tao, kaya walang anumang issue sa pagitan nila. Nang diretsahang tanungin tungkol sa baguhang talent na si Chloe, naging mahinahon ang sagot ni Daniel. Ayon sa kanya, mas mabuting wag na lang pag-usapan ang naturang issue. Biniro pa niya na marami siyang kakilala na kapangalan nito, lalo na sa Bulacan. Nang tanungin kung nagkaroon nga ba talaga sila ng relasyon ni Chloe, muli niyang ibinaling ang usapan kay Bella Dimayuga at nagbiro pa na pinapawisan na siya sa mga tanong. Tinanggihan din ni Daniel ang chismis na siya'y kasal na. Biniro pa niya na siya ay virgin pa sabay tawa. Sa huli, inulit niya na hindi pa niya alam kung kailan siya magpapakasal dahil marahil ay hindi pa ito ibinibigay ng Diyos sa tamang panahon. Dagdag pa niya, uunahin niya muna ang kanyang mga tungkulin bilang lingkod bayan bago pagtuunan ng pansin ang buhay pag-ibig. Dahil sa pagtanggi ni Daniel na wala siyang kilalang Chloe, tinanong na lang sa kanya kung may special someone ba siya. Bigla itong natahimik at sandaling nag-isip. Sa halip na direktang sagutin ang tanong, ngumiti siya at pabirong nagsabi ng secret, ha ha ha. Ilang buwan matapos ang pagtanggi ni Daniel, si Chloe naman ang hindi nakatakas na usisain. Sa isang interview sa kanya noong September twenty eighteen, inamin niyang totoong may namagitan nga sa kanila ni Daniel Fernando. Lahad ni Chloe, seventeen lang daw siya nang maging mag-on sila. Tumagal daw ng humigit kumulang na isang taon ang kanilang relasyon. Nilinaw naman ni Chloe na walang third party involved sa kanilang naging hiwalayan dahil mutual decision daw nila itong dalawa. Binanggit din niya na si Daniel ang kanyang kauna-unahang boyfriend at aminadong nakatanggap noon ng warning mula sa kanyang mga magulang tungkol sa actor-politician, pero sadyang nanaig daw ang pagmamahal niya para rito.
Ayon pa kay Chloe, alam naman daw ni Daniel na pinasok na rin niya ang showbiz at hindi siya natatakot na itanggi siya nito at maparatangang nanggagamit. Hindi pa nga raw niya ginagamit ang screen name na Chloe noong naging sila ni Daniel at bahagi na rin daw na nakalipas ang naging relasyon nila at naka-move on na siya rito. Nang matanong sa posibilidad na magkabalikan sila, hindi raw ito masabi ni Chloe na kung sakali nga naman ay wala namang hadlang dahil nanatiling single pa rin ang pride ng Bulacan. Patunay na walang problema sa kanya kung sakaling magtagpo muli ang kanilang landas, sinabi ni Chloe na bilang kaibigan, willing siyang ikampanya si Daniel na nooy nagpaplano sa pagtakbo pagkagobernador para sa twenty nineteen elections. Mariposa. Ang dancer na pinasikat noon ni Willie Revillame sa Wowowee na si Mariposa o Ruby Cabigquez sa tunay na buhay ay kabilang sa nalink kay Daniel na nagsimula noong nakaraang taon. At upang bigyang kalinawan ng issue, sa isang eksklusibong panayam kay Mariposa noong October sixteen, twenty twenty-four, ibinahagi niya na labis na naapektuhan ang kanyang pamilya ng mga paninirang ibinabato sa kanya sa social media. Ayon kay Mariposa, ang kanyang ina ay nagkaroon ng mild stroke dalawang buwan na nakalilipas matapos mabasa ang mga papanirang komento online, partikular na mula sa mga troll at peking account. Ikinuwento niyang nag-umpisa ang mga paninira sa kanya nang kumalat ang balitang tatakbo siya sa pagkaalkalde ng Meycauayan, Bulacan. Isa daw sa mga malisyosong akusasyon na labis na ikinabahala ng kanyang ina ay ang umano'y relasyon niya kay Daniel. Mariin itong itinanggi ni Mariposa at iginiit na wala itong katotohanan. Bagamat inamin niya na si Daniel nga ang nagtulak sa kanya upang tumakbo sa pagkaalkalde ng Meycauayan, nilinaw niyang ni minsan ay hindi pa siya nakatungtong sa bahay ng gobernador. Binanggit din ni Mariposa na dahil siya ay babae, single at walang asawa o anak, madali siyang gawan ng intriga. Ikinakabit siya hindi lamang bilang girlfriend ni Daniel, kundi maging sa isang congressman na ni hindi pa raw niya nakikita ng personal. Kim Rodriguez. Isa sa bagong nalilink ngayon sa sixty-three years old na gobernador ay ang thirty-year-old sexy actress na si Kim Rodriguez. Matatandaan na noong nakaraang taon lamang ay nalink si Kim kay Marc Pingris, pero pareho nila itong itinanggi at nalink din siya kamakailan kay Eric Fructuoso. At kaugnay ng pagkakalink sa kanya ngayon kay Daniel sa ilang social media app, ilang netizen ang umiintriga sa kanya matapos na kumalat ang larawan niya na kasama ang gobernador. Sorpresa ito para sa marami, lalo pat walang ibang nakikitang koneksyon ang dalawa mula sa isa't isa maliban na lamang sa kung may espesyal silang relasyon. Hindi rin maiwasan ng mga netizen na bigyan ng ibang kahulugan ang kanilang pagsasama dahil sa kumalat na larawan, ramdam ang pagiging komportable na nila sa isa't isa. Sa naturang larawan, makikitang todong ngiti ang dalawa na nagpapakuha ng litrato kung saan may hawak pa na bouquet of flowers si Kim habang pasimple nakaakbay naman sa kanya si Daniel. At sa kanilang likuran, kapansin-pansin naman ang isang dilaw na F J Cruiser na may pulang ribbon.
Dahil dyan, marami ang na-curious kung may namamagitan nga ba sa dalawa. Sa TikTok account ni Kim, makikita na tila pinagkaguluhan na siya ng maraming bashers at kilalang palaban, hindi niya ito pinalampas. Sa isa niyang post, may netizen na ang nag-iwan ng komentong, "Fresh naman, iba talaga alagang Governor Daniel," kalakip ng sparkling emoji. Pinatulan naman ito ni Kim sa tugon niyang, "Taray ng username mo at always be kind to others." Tila wala ngang pakialam si Kim sa pang-i-issue sa kanila ni Daniel na sa halip na direkta itong sagutin, nag-iwan pa ng makahulugang mensahe sa kanyang pinapakitang aksyon. Katunayan sa isa niyang TikTok post na may caption na I D C na nangangahulugang I don't care na sinamahan ng flower emoji, para nang aasar pa si Kim nang ilipsync niya ang linya mula sa kantang Bleeding Love na "But I don't care what they say, I'm in love with you. They try to pull me away, but they don't know the truth. My heart's crippled by the vein that I keep on closing." Bagamat walang direktang pinatutungkulan sa nasabing linya ng kanta, may ilang netizen ang naniniwala na ang tinutukoy ni Kim na wala siyang pakialam ay ang pag-uugnay sa kanila ni Daniel at ang mahalaga ay mahal niya ito. Dahil dito marami na naman ang nagbigay sa kanya ng negatibong komento at isang nga riyan ang sinabi ng netizen sa kanya na deadma sa basher basta may Daniel Fernando, kalakip ang laughing face and crying emojis. Hindi naman nagpaawat si Kim na tila nag-e-enjoy ang pang-aasar sa mga basher sa simple niyang reply na pikit na sinamahan niya pa ng laughing emoji. Ano ang masasabi mo sa video na ito? Mag-like o mag-react at huwag mahiyang mag-comment. For our YouTube viewers, huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification button. At para sa aming Facebook viewers, mag-like at follow sa aming Facebook page para updated ka sa mga showbiz chika. Thanks for watching!